Huy, mga bay, ang dami oh. Ang dami na naman. May higaan sa bata, may kabinet, agoy, ang ganda. Walang problema, pero ewan ko bakit kaya tinatapon. Kasayang, oh, nakahiga. Agoy, ang ganda ng kuan. Uy, ayan oh, mirror. Ito pa. Ang dami. Ay, ang ganda nito oh. Pintalan mo lang, fights na. Hala, lamisa. Lamisa nga maganda. Hala, ano kaya yan? Oh, may clothes oh. Tingnan natin, be. Ah. Tingnan natin, may clothes daw. Baka pangkuan. Ah, pangkuan yata yan. Hindi ko alam. Tingnan na natin dito. Ilagay ko na lang. Hindi ko alam kung ano yan. Dito tayo. Hala mga bay, ang dami. Iniwan yata to mga bay. Hindi ko alam. Ayan oh. Uy, kadagko ba aning mga bin? Hala, ang dami. Ang dami sapatos. Uy, mga bay, may nangalkal na dito. Naunahan tayo, pero maganda pa rin. Ayan oh. Magagandang mga iniwan. Oh, tingnan mo. Oh, Under Armour nga yan oh, t-shirts. Ito. Hala, mga t-shirt din mga bay. Ayaw yata nila ng mga t-shirt eh. Ito. Ay, magaganda. Maraming maganda. Tingnan mo, shorts, pangligo dagat. Dito yan. Hakutin ko tong box na to. Hala. Uy, may bag. Hala, ang ganda ng bag, Maria. Hala, ang ganda. Juicy, juicy. Oh, ayan. Dalhin natin yan. Ilagay ko dyan. Hala, maraming magkuano. Maraming maganda. Oh, ayan. Nilagay ko sa kabilang kuan. Kabilang box kasi hahakutin natin ang kabilang box. Ano natin? Wala. May nangalkal dito tapos iniwan. Iniwan lang to. Ay, ayan, maganda. Old Navy. Life is short. Oh, tinuod man. Ayaw mo pa niyan, may nangalkal na dito. Agay, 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 sakit. Bumalik na naman yung ano ko mga bay, sumpong ng kamay ko na ito yung kabila, ay ito yung gitna, hindi na siya nag-work. Yung masakit lang lagi ba. Hala, ang daming laruan para kay Siopaw. Hala, uy, sana kuan ba? Ay, ang ganda ng t-shirt. Ilagay ko nga to dyan. Yan, ito yung sa akin.
Hala, ang ganda ng mga laruan. Tingnan yung mga bayon, truck-truck. Ang ganda. Kunin ko kay para kay Siopaw. Ano na naman problema nila? Ayan, oh. Tapos maganda yun, oh. Akyatin ko kaya. Akyatin ko, be. Kunin ko para kay Siopaw. I just get that.
Huh? We
Ang dami. Ayan, laruang siopaw. Ganda.
You find good stuff?
No, I just arrived.
Some, huh? There's some John.
Okay. Yan. Umakyat na ako kay purag usa sila ka grupo. Baka kunin yung mga nakuha ko ba. Hala, ang ganda niyan, oh. Pati ito pa. Ang ganda niyan para kay Siopaw. Ang ganda para ni Hunter. Boloy, boloy. Ayan, oh. Dato man ang tapon ani. Wow. Gwapa kaayo. Kita magsaba. Oh, beautiful.
Oh. Okay.
Don't fall.
No.
Was you falling?
I'm good. No, that I'm good. You're okay?
Yeah.
Okay, that's mine.
Huh?
I just dropped some items for my file.
This is you want this?
No. That's one over there.
Where?
That one. That file.
Oh yeah, I know. I know.
All right. Thank you.
I know. You just got on to me, I know.
Okay. Oh, that's nice. Wow. This is amazing. Yan. Dami ko nang nakuha. Ayan. Laruan ang kuan. Ito, ano to? Glow sticks. Nice bag. Ano meron dito? Ayan, a bag. Ayan. Oh. Ang daming laruan, grabe. Paano ito ipadala sa kuan ay sana malapit kayo. Oh, ang dami ko nang nakuha, mga bay. Paano yan ipadala sa balikbayan box? Oh. Ang dami na niyan. Ah, daghan ng bildo. Amping lang, amping. Ingat, ingat, ingat. Oh, pajama. That's mine. Nanguha ko this lag sanina on that's mine. Goy, Nike. Nike, Nike. Oh, ang ganda nito, oh. Oh. Yan. Pirates, pirates ya. Ah. Hago, grabe inita. Yan, mga bay. Ang dami. Oh, ito. Sus, grabe, ang dami. Akong aayaw. Grabeng init. Mag-live ako, mga bay, ha. Ayan. See you, mga bay. Magla-live ako. Bye-bye.